Ito tayo sa Family Park na matatagpuan sa Valenzuela City. Ito po ay sa may Karuhatan, mga kaibigan. Sa hindi pa nakapasyal dito at hindi nakakaalam, pwede nyo pong pasyalan ito. Malapit lang po ito sa may Barangay Karuhatan. Kung hindi nyo alam ang Karuhatan, manggagaling kayo ng Maynila, MacArthur Highway, paglampas nyo ng SM, kumanan kayo sa Karuhatan. At dito, sa unahan, lampas ng barangay, ay matatagpuan nyo ang Family Park. O, di ba? Napunga-punga ako. Ayan siya, oh. Oh, ang gaganda. Silipin naman natin ang mga pagong. Ang pagong ay turtle. Ayan, ang isang aray ay nangunguyakaw eh. Ay hayahay ang buhay. Siya ay sana all. Hayahay ang buhay. Aray pa ang kanyang pinsan, aw. Siya ay hayahay din. Kainaman naman ng mga aray. Saan pa? Aray. Ay siya, ano ang ginagawa ni John? Ay naglalaro ba ay nag-aaway? Iwari ko'y nag-aaway eh. Siya ay nagsisilusan siguro. Aray. Aray. Ay likod na lang nakikita itong isang aray. Ayan, isilipin naman natin din sa kabila. Aring mga peacock. Kainaman eh. Asya, aring mga manok. Ay humalaw. Ano bang ginagawa ng mga aray? Ayun, oh, mga kaibigan, puntahan nyo rito sa Family Park. Matatagpuan nyo ito. Kaya balikan natin itang mga tropang pagong. Oh, dumaan ka na, ay siya. Are, oh, tingnan mo, oh, ay siya. Ay kasamang makatingin. Ay kinukursunada ata ako ni Re. Ay siya, ay bigalit ka sa akin. Oh. Ay, nahihiya pa eh. Kung ika'y galit, ay huwag ka gang mahiya. Ay tumitingin-tingin, kukurap-kurap ka pa diyan. Ay siya. Kainaman. Oh. Ano, lalaban? Akala ko lalaban eh.
Ayan, mga kaibigan. O, aring pinsan mo. Ay siya, malayo ang tingin. Oh. Oh, are pa ang mga kababayan, oh. Are pa. Kadami nila, oh. Siya. Ano ga aring hinihintay ninyo? Ayan na, mga kaibigan. Nakikita nyo naman. Siya, silipin natin aring peacock. Ayun! Ay siya! Ay, kagulat naman na rin. Kaya naman magbibigla-bigla diyan ay biglang lumabas. Ay, siya, huwag kang gayon. Ayan, nakakaganda, mga kababayan, oh. Kainaman ng kulay. Siya, oh. Ngayon lang ako nakakita ng peacock, eh. Kaya ako'y aliw na aliw din, ay. Siya, pumunta na kayo din, ay. Siya, pagkainam. Ayan, oh, ala, dini sa Family Park. Ayun, may agilang dumaan. Aray pang mga ibon. Kadami. Siya. Ayan, mga kababayan, mga kaibigan. Pumunta na kayo dini sa amin. Sa Valenzuela, sa Karuhatan, Valenzuela. Ari pa mga peacock, oh. Yan, wala pa silang kulay. Isa, ayun, isa may kulay. Yun ang may kulay. Iyan, kainaman eh. Wala, pumunta na kayo din ay, mga kaibigan. Family Park sa Karuhatan. Pag nanggagaling kayo ng EDSA, Monumento, paglampas niyo na ang BB, ay diretso lang pag nakita, ay, may kulay. Ayan, oh, tingnan mo, ikagwapo, kapogi. Ay, paglampas niyo lang ng SM Valenzuela, ay kumanan na kayo sa Karuhatan. Ayan, kainaman. Siya, ay, ay. Ay, puntahan natin mga alaga kong pagong. Ay, kahayahay. Ay, sana all. Kaya, hoy. Ho. Aring magkaibigan, aray. May galit sa isa't isa, eh. <laughs> Ay, hindi nagkakakibo, eh. Malayo pa ang tingin. Siya. Siguro ay nangarap. Ayun din, yun sa unahan, o sa malayo, mga nangangarap. Ay, hayahay ang buhay. Ay, tsurang pagong. O, may nag-aaway pa. Ano ga ang ginagawa ng dalawang aray? Asya! Alam ko na, ay nagsiselos sa isa't isa. Ay sila ay nag-aagawan ng jowa. Ay, siyang ito naman ay noo laang ang nakikita. Ay, silipin natin ang mga ibon. Balikan na rin. Yung ang mga ibon. Ibon man may layang lumipad. Ayan, magpapakain na si Kuya ng mga kalapati. Ang kalapating mataas ang lipad. Ayan, mga kaibigan.
Marami ito dito, adi ba ay kagandang tingnan, kainam. Masarap sa paningin, masarap sa mata. Punta na kayo dito. Malawak siya. Pwede kayo mag-ehersisyo dito, mga kaibigan. O, nakalawak, o, kalawak doon. Pwede kayo mag-jogging, pwede kayo dito magkwentuhan, mag-picnic, ayun. At maglambingan kayo magjowa. At parang walang problema sa buhay. Ayun, mga kaibigan, salamat ng maraming marami sa panonood ng aking munting palabas, ng aking munting videong aray. Isa na inyong tangkilikin. Huwag kayong madala, mga kaibigan. Ari laang ay testing laang ng aking buhay. Salamat ng marami. Huwag niyong kalilimutan pindutin ang likes and share at ang button. Yon, subscribe button. Thank you very much for watching. Thank you, thank you, thank you sa inyo lahat.